Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Gagawa na nga si Chief Espinas ng hakbang para maging malinis at walang makitang dumi si Rigor sa ginagawa nitong investigasyon. Siniguro niya kay Macasantos na pagsisisihan ni Rigor ang pakikialam nito sa kanila. Ngunit iginiit ni Rigor na may nakahanap na silang ebidensya na magdidiin kay Espinas at sa mga opisyal ng koreksyonal. At ito nga ay tungkol kay Bubbles na siya umanong nag-abot ng pera sa nanay ng isa sa mga kaibigan ni Tanggol na si Enteng. Patunay umano na nakakalabas-masok sila sa loob ng pasilidad. Sa kabilang banda, walang kaalam-alam si Espinas na tumakas pala ang ating bida kasama si Marcelo matapos nga itong ipatawag kay Macasantos kasabay ng pagkakalaya ni Bubbles dahil sa nailakad na ni Congressman ang petition paper nito. Dito sinabi ni Espinas na paniguradong walang makikitang butas si Rigor dahil nakatakas si Tanggol at makakalaya na si Bubbles. Mapag-aalaman ni Olga na malaki ang utang na loob ni Celso kay Tanggol matapos niya itong bisitahin dahil si Tanggol lang naman umano ang nagligtas sa buhay ni Bubbles nang muntikan itong gahasain ni Bong. Kung kaya't dito napaisip si Olga, ngunit itatanong niya kay Mayor kung kasama ba ni Bubbles si Tanggol sa paggawa ng mga inuutos ni Espinas. Dito sinabi ni Mayor Celso na isa si Bubbles sa trustee ni Espinas at kasama nga ito sa tuwing lalabas si Tanggol, na siyang mas lalong ikinainit ng ulo ni Olga kay Espinas. Dagdag pa ni Mayor na tila napapansin niyang may pagtingin na si Bubbles kay Tanggol, kung kaya't dito napaisip si Olga na paano na lang pag tuluyang nahulog si Bubbles kay Tanggol at nalaman nito ang kanyang tunay na pagkatao, tiyak umanong mahihirapan siyang buweltahan si Tanggol dahil masasaktan si Bubbles. Kaya naman nakaisip siya ng bagong estratehiya na kunin ang loob ni Tanggol at mag-aalok nga siya ng tulong upang matunton si Ramon at pagsabungin ang mag-ama. Sa oras umanong mapatay ang isa sa kanila ay huli na ang lahat kung sakaling malaman nila ang buong katotohanan. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!